Hindi sang-ayon si Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta na tanggalan lahat ng baril ang mga retiradong pulis. Suhestyon ito kasunod ng mga pangyayari na may kaugnayan sa road rage sa Quezon City. Ayon kay Acosta sa panayam ng SMNI News, mas magandang isailalim na lang muli sa neurotest ang mga retiradong pulis. Ang mga bayolente lang aniya ang tanggalan ng karapatang magmay-ari ng baril.
Huwag naman lahat tanggalan kasi kailangan may proteksyon yan eh. Kasi sila eh dating nag-file ng case, may mga kalabang terorista, may kalabang mga kriminal. So sa puntong yan, ano lang, higpitan yung pag-i-issue, ipa-neurotest nyo uli, pa-psychotest ninyo. Kasi yung mga bayolente, hindi dapat binibigyan ng karapatang humawak ng baril. Eh dapat kapag humawak ka ng baril, lalamig ang ulo mo. Ay, nung magkabaril ako, lumamig ulo ko eh. Kasi hindi dapat gamitin ang baril sa masama. Gagamitin mo yan, proteksyon mo at ng iyong pamilya at ng iyong kapwa. Eh iba hindi, kayabangan ang ginagawa nila eh. Oh, konting bagay sa mga, ano sinasabi ko sa mga driver, oh, defensive driving. Huwag yung kinat ka, tutugisin mo, tapos ba, magmumurahin mo, mali yun. O umangan mo ng baril, masama rin yun. Huwag ganon. Eh, maging mabait tayo.
Kamakailan lang ay viral ang road rage incidents kung saan isang dating pulis naman ang nanakit at nagkasa ng baril sa isang siklista. Payo naman ni Acosta sa mga nagmamaneho ng sasakyan.
Kaya kayo, kapag mainit ulo nyo, huwag kayo mag-drive. Kasi pag mainit ulo mo, pati kotse mo, mainit din ang ulo. Yung kasing katawan natin, extension yung kotse. O, di ba?
Oo.
Eh di naman si Mamang Pulis, kinuha ka sa Supreme Court. Ay, kaya ka, buti, inalis na agad ni Justice Del Rosario yan. Kaibigan din natin si Justice Del Rosario. Eh, tinan mo na, may baril ka, parang yabang-yabang mo, yaano mo sa iakma mo. Eh, paano kung pumutok? Ang baril, proteksyon, hindi para panakot. Hindi, kung babarilin ka, doon ka makipagbarilan, self-defense.
Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, ito si Eva Montero, nag-uulat, SMNI News.